Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang movie na pinamagatang Army of One. Nagsisimula ang pelikula sa dalawang opisyal ng pulis na nagngangalang Dylan at Frank. Sila ay pumasok sa isang gusali na may hinahanap. Habang inilalabas nila ang kanilang mga baril at papalapit sa pintuan ng gusali, narinig nila ang sigaw ng isang babae. Agad nilang inilabas ang kanilang spotlight at nakita nila na may isang kabataang babae na nakahiga sa sahig. Nagpatuloy sila upang masusing suriin ang gusali ngunit biglang sumulpot ang isang lalaking nakasuot ng maskara at agad na inatake si Dylan. Isang labanan ang naganap sa pagitan ng dalawa at nabugbog ni Dylan ang lalaki hanggang sa bumagsak ito sa sahig. Matapos ito ay nakita ni Dylan si Frank na nasa sahig din at agad na tumawag ng backup. Habang ginagawa niya ito ay muli siyang inatake ng lalaki. Sa pagkakataong ito ay napatay ni Dylan ang lalaki. Nag-iba ang eksena at nakikita natin na kasama ni Dylan ang kanyang asawa na nagngangalang Brenner Baker. Ang mag-asawa ay papunta sa isang lugar para mag-hiking. Ilang sandali pa ay sumabay ang isang lalaki habang nagmamaneho. Sinabi niya ang ilang hindi naaangkop na mga bagay tungkol kay Brenner at pagkatapos ay nag-overtake na parang nakikipagkarera. Pagkaraan ng ilang sandali ay huminto sila sa isang restaurant upang magpahinga. Habang si Dylan ay nasa banyo at ang kanyang asawang si Brenner ay nakaupo sa tabi ng mesa, biglang sumulpot ang parehong tao mula sa truck at muling binuli si Brenner. Sa pagkakataong ito ay sobrang lapit na siya sa kanya. Ang pangalan niya ay Butch, at siya ay isang bully. Habang sinasabi niya ang maruruming salita sa babae, lumabas si Dylan mula sa banyo at nagpalitan sila ng salita. Bago pa ito mawala ng kontrol ay isang matandang babae ang pumagitna sa dalawa at pinaghiwalay sila. Pagkatapos ay sinabi niya sa mag-asawa na ang mga tao sa bayang yon ay hindi talaga sanay na makakita ng cute na mag-asawang tulad nila at nagpatuloy sa paghingi ng kapatawaran sa ngalan ni Butch. Ipinakita ni Dylan ang kanyang pasasalamat sa babae ngunit sinabihan siya ng babae na tawagin siyang mama, gaya ng tawag sa kanya ng lahat ng mga tao roon. Pagkatapos kumain sa restaurant na yon ay nagpatuloy sa biyahe ang mag-asawa at nakahanap ng magandang lugar sa pagitan ng kakahuyan upang doon mamalagi para sa gabi. Makalipas ang ilang sandali, isang babaeng opisyal ang lumapit at nakipag-usap kay Brenner. Sinabi niya na ang mga tao sa paligid ng lugar na ito ay medyo kakaiba. Hindi sila masyadong tumatanggap ng mga tagalabas kaya't dapat talagang mag-ingat kung sila ay nagbabalak na mag-camping sa paligid ng lugar na ito. Nagpasalamat sila sa babaeng pulis para sa kanyang babala at nang umalis ito, nagpasya ang mag-asawa na mag-hike.
Habang naglalakad sila ay tinanong ni Dylan ang kanyang asawa kung saan sila dapat pumunta. Sa kaliwa ba o kanan? Sinabi sa kanya ni Brenner na dapat silang pumunta sa kaliwa at habang naglalakad sila sa direksyong yon ay biglang umulan. Nakita nila ang isang kubo doon at nagpasyang pumasok sa loob upang hintayin ang pagtigil ng ulan. Dahil lumamig ang panahon ay nagkaroon ang dalawa ng ilang romantikong sandali. At pagkatapos ay nagsimulang tumingin si Brenner sa paligid. Nang pumunta siya sa isa pang silid ay nakakita siya ng isang lihim na kompartamento at nang binuksan niya ito ay nagulat siya nang nakita niya ang maraming sandata sa loob. Pagkatapos ay agad niyang tinawag si Dylan at sinabi sa kanya na tingnan kung ano ang naroon. Nataranta rin si Dylan at napagdesisyonan nilang umalis kaagad. Nang paalis na ang mag-asawa, biglang dumating si Butch mula sa likuran at hinampas sila gamit ang kanyang baril. Ang mag-asawa ay nawala ng malay at pagkatapos ay itinali sila sa isang silid. Si Butch ay nagpatuloy sa brutal na pagpapahirap kay Dylan. Habang pinapahirapan siya ay nakikita ito ng kanyang asawa kaya't pinahihirapan din nila ito sa kanyang isipan. Pagkatapos ay lumapit ang isa sa kasamahan ni Butch at sinabi sa kanya na ang lalaking pinapahirapan nila ay isang pulis. Nagulat si Butch sa nalaman at pagkatapos ay pumasok siya sa loob. Sinabi niya kay Dylan na hindi niya alam na siya ay isang pulis at idinagdag pa na nagsisisi siya sa kanyang ginawa. Inilabas niya ang kanyang sandata at binaril ang mag-asawa. Pagkatapos ay inutusan niya ang kanyang mga tauhan na sila na ang bahala sa mga bangkay. Naghukay sila ng isang malaking butas at inilagay ang mga katawan dito. Isang flashback ang ipinakita kung saan nakikita natin ang matinding pagsasanay ni Brenner bilang isang army officer. Pinapakita dito na hindi siya isang ordinaryong babae. Siya ay malakas at sanay na sa pagpapahirap. Sa kasalukuyan, si Brenner ay nagising pagkatapos umalis ang lahat. Lumalabas na hindi niya ikinamatay ang bala dahil dumaplis lang ito at nagbigay sa kanya ng galos na sapat na para duguan siya. Pagkagising ay agad niyang sinuri ang asawa. Nakita niyang patay na ito at tinakpan niya ng maliliit na sanga ang kanyang katawan. Bumalik siya sa tent na kanilang ginawa at nagdadalamhati sa biglaang pagkawala ng kanyang asawa. Sinisisi niya ang kanyang sarili sa pagkamatay ng kanyang asawa, habang naaalala niya na siya ang humiling na pumunta sila sa kaliwa at yon ay isang pagkakamali sa kanilang bahagi. Nang natauhan siya sa kung sino talaga siya, nagpasya itong papatayin silang lahat at ipaghihiganti ang pagkamatay ng kanyang asawa. Agad siyang kumuha ng palakol at nagsimulang maglakad. Samantala, bumalik si Butch sa kinaroroonan ni Mama at binubuli ang isang dalaga. Hinawakan siya ni Butch mula sa likuran at hinalikan na labag sa kanyang kalooban. Ang lahat ng tao na naroon ay natatakot kay Butch at sa kanyang mga tauhan.
Nabunyag na sila pala ang kumidnap sa mga babaeng yon at ginagamit nila sa kahit anong gustuhin nila. Pagdating ni Mama sa harap nila ay sinabihan si Butch na kumain ng mabilis dahil may trabaho ito para sa kanya. Samantala, nagpatuloy si Brenner na gumawa ng napakatalim na sandata mula sa kahoy at pinatay kaagad ang isa sa mga kasamahan ni Butch. Gayunpaman ay napakalinaw na hindi siya nasisiyahan sa paggawa ng lahat ng ito. Matapos patayin ang lalaki at itago ang katawan ay nawala siya sa kakahuyan. Pagkaraan ng ilang sandali, nagawa niyang pumatay ng isa pang lalaki at nagpatuloy sa pagputol ng paa ng isa pa. Gayunpaman, hindi niya ito pinatay at pinagmasdan lamang ang lalaki habang kinakaladkad ang sarili nito palayo sa kanya. Matapos ito ay sinindihan ni Brenner ang mahalagang kubo ni Butch na naging sanhi ng isang malakas na pagsabog. Napansin ito ng sheriff na nagngangalang Hobbs at sinisikap na malaman kung ano yon. Sa kabilang banda, narinig din nina Mama at Butch ang malakas na pagsabog. Medyo nabigla si Butch nang makita niya ang usok na nagmumula sa isang lugar kung saan nakatayo ang kanyang kubo. Sinabihan kaagad ni Mama si Butch na suriin ito. Pumunta si Butch sa kagubatan at nadatnan niya ang kanyang nasugatang kasamahan na inatake ni Brenner. Agad niya itong isinakay sa kanyang truck at umalis. Hindi niya napansin na si Brenner ay nakahiga sa likod ng kanyang truck. Nang makabalik si Butch kay Mama, ipinahayag sa kanya ang masamang balita na nagsasabi na ang ilan sa kanilang mga tauhan ay napatay. Si Mama ay labis na naasar kay Butch at nagpatuloy sa pagbibigay ng leksyon sa kanya, hanggang sa binigyan ng isang sampal para sa pinasok nitong kaguluhan. Pagkatapos ay inutusan si Butch na hanapin kaagad kung sino man ang naroon. Samantala, nagtungo si Mama sa isa pang tauhan at sinabihan itong tingnan ang profile ng babae sa internet. Nagsaliksik ang lalaki at nagulat si Mama nang malaman niyang hindi pala ordinaryong babae si Brenner at nagtrabaho siya sa army. Samantala, pumunta si Sheriff Hobbs sa kakahuyan at nakita ang patay na katawan ng isa sa mga kasamahan ni Butch at agad na kumonekta sa control room. Ipinaalam sa kanila ang tungkol sa bangkay doon. Si Brenner ay nagsimulang maghanda sa kagubatan na yon. Nagpatuloy siya sa paglalagay ng mga bitag para sa sinumang mapadpad sa lugar na kanyang kinaroroonan. Sa kabilang banda, si Sheriff Hobbs kasama ang kanyang mga tauhan ay dumating sa lokasyon kung saan niya natagpuan ang bangkay. At sinabi ng isa na ang bangkay ay isa sa mga tauhan ni Mama. Ipinahayag niya na ang buong kagubatan ay nasa ilalim ng kontrol ni Mama at ang lahat ng kaganapan dito ay nangyayari ayon sa utos ni Mama. Ang sabi ni Sheriff ay gusto niyang makita agad itong Mama. Sa kabilang banda, ang babae na nagtatrabaho sa control room ay nagsabi kay Mama na si Sheriff Hobbs ay papunta sa kanyang kinaroroonan.
Ang babaeng ito ay nagtatrabaho din pala sa payroll ni Mama. Si Sheriff kasama ang kanyang mga tauhan ay pumunta kay Mama at sinabi sa kanya ang tungkol sa bangkay na natagpuan nila sa kagubatan. Walang sinasabi sa kanila si Mama na nagkakagulo ang mga tao niya doon sa kagubatan. Pinapalabas niya na may umaatake sa kanyang mga tauhan. Sa halip, sinabi niya na ang lalaking natagpuan nila ay nagpakamatay lamang. Nalalaman ng sheriff na ang sinasabi niya ay kasinungalingan ngunit hindi na nagsalita pa at umalis kasama ang kanyang mga tauhan. Nang gabing yun, si Mama kasama ang kanyang mga tauhan ay nagluksa sa pagkawala ng kanilang kasamahan. Nag-inuman sila hanggang sa nakatulog doon. Nagising si Butch at siya ay hungover tapos ay pumasok siya sa loob ng bahay at wala siyang kaalam-alam na katapusan na pala niya. Nilaslas ni Brenner ang lalamunan niya para ipaghiganti ang kanyang asawa. Nakatingin siya habang nahihirapan itong huminga at sa wakas ay namatay. Kinaumagahan ay nagtatago pa rin doon si Brenner. Nakita niyang kinaladkad ng isa sa mga tauhan ni Mama ang isang babae papunta sa isang silid at ikinulong ito. Nalaman ni Brenner na hindi lang ito ang babae doon at mayroon pang ibang nakakulong na mga babae. Masama ang pakiramdam ni Brenner para sa mga kawawang babae at nagpasya na tulungan silang makaalis doon. Nagawa niyang makapasok sa silid na yon at pinalaya ang mga babae. Ang iba ay labis na natakot na umalis doon kaya't napasigaw ang isa na nag-alerto sa isang armadong lalaki at nagsimulang mamaril. Ang isa sa kanila ay tinamaan at namatay bago ipinakita ni Brenner ang kanyang walang kapantay na mga kasanayan at pinatay ang lalaking yon. Pagkatapos ay pumunta si Brenner sa kagubatan kasama ang isang babae na nagngangalang Emily. Sa kabilang banda, nalaman ni Mama ang tungkol sa pagkamatay ni Butch at ang pagtakas ng mga babae. Laking gulat ni Mama nang malaman niya ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang paboritong tauhan. Sinabi niya sa kanyang mga natitirang tauhan na hanapin ang babae doon at dalhin ito sa harap niya. Balik sa kagubatan, ang isa sa mga tauhan ni Mama ay nakarating sa kinaroroonan ni Brenner ngunit siya ay napatay sa pamamagitan ng bitag na ginawa ni Brenner. Sumulpot ang isa pa at binaril agad siya ni Brenner. Kinagabihan ay magkasamang nag-uusap sina Brenner at Emily. Sinabi sa kanya ni Emily na siya ay buntis at siya ay natatakot sa kamatayan. Alam niyang tutugisin siya ni Mama at alam ng Diyos kung ano ang gagawin nito sa kanya, ngunit tiniyak ni Brenner na poprotektahan siya. Sa kabilang banda, ang espesyal na tauhan ni Mama na nagngangalang Hunk ay pumunta sa kagubatan kasama ang kanyang mga aso upang hanapin si Brenner. Kinaumagahan, nahuli nila si Emily ngunit dumating si Brenner sa tamang oras at pinatay sila. Samantala, nakarating din doon si Sheriff Hobbs ngunit binaril siya sa binti ng isa sa mga kasamahan ni Hunk. Kasunod nito ay namataan ni Brenner ang lalaki at pinatay ito. Pagkatapos ay tinulungan nina Brenner at Emily si Sheriff Hobbs papunta sa isang ligtas na lugar.
Sinabi ni Brenner kay Sheriff na kakailanganin nilang gambalain sila kung hindi ay patuloy silang magpapakita sa parehong lugar at mas mahihirapan silang harapin ang mga ito. Pagkatapos ay nagpasya sila na lisanin ang lugar ngayon din. Naglalakad sina Emily at Brenner sa tabi ng batis at napunta sa babaeng opisyal na nagbabala kay Brenner at sa kanyang asawa tungkol sa lugar. Humingi sila ng tulong sa kanya at sinabihan silang sumakay sa kanyang sasakyan. Labis silang napagod kaya't nakatulog agad sila. Gayunpaman, paggising nila ay napalibutan sila ni Mama at ng kanyang mga tauhan. Nabunyag na ang babaeng opisyal ay laging nasa panig ni Mama at nagtatrabaho sa kanyang payroll. Sinimulan silang pahirapan at sinabi ni Emily kay Mama na buntis siya at ang kanyang ipinagbubuntis ay anak ni Butch. Nang marinig ito ay inutusan ni Mama ang kanyang tauhan na dalhin siya sa ibang silid. Si Brenner ay nakagapos sa isang silid at handa ng pahirapan. Samantala, si Emily ay nagdala ng pagkain ngunit nauwi sa pagpatay niya sa lalaking nagbabantay kay Brenner. Pagkatapos ay agad niyang kinalas ang pagkakatali sa kanya. Nang makawala si Brenner, agad siyang sumugod sa silid kung saan naroroon ang mga tauhan ni Mama at nagsimula ang labanan. Inisa-isa silang pinatay ni Brenner. Kasunod nito, tinutukan ni Mama ng kutsilyo sa leeg si Emily at hiniling kay Brenner na ibaba ang kanyang sandata. Ilang sandali, biglang inatake ng isang lalaki si Brenner mula sa likuran at kasabay nito ay nilaslas ni Mama ang lalamunan ni Emily tapos ay tumakas. Pinatay ni Brenner ang lalaking yun ngunit sa oras na makarating siya kay Emily ay patay na ang kawawang babae. Pagkaraan ng 3 buwan, nakikita natin na si Mama ay nakaupo sa kanyang hardin nang makatanggap siya ng mensahe na nagsasabing, araw na ng paghuhukom. Pagkatapos ay binaril si Mama sa ulo at nakita natin si Brenner na nakakamoufflage sa kagubatan. Umalis si Brenner sa lugar pagkatapos niyang ipaghiganti ang kanyang pinakamamahal na asawa. At dito na natapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan niyo ang palabas at kita-kita ulit tayo sa susunod na upload. Mag-like at mag-subscribe upang makapag-upload pa kami ng higit pang mga video. Kung okay lang ay pakishare nyo na rin. Salamat sa patuloy na panonood sa aming mga uploads.